Kami nga pala ay nagko-construction ni Bitong para kumita para sa sarili rin.
Ilog.
Okay, at kami siksikan dito sa maliit naming silungan. Yes, balat na.
Balat.
Tatabang. Dali mo na ito at may laman ay. Hilahin ko lang. Hinagot naman ni Renz. Hop! May ano, may wire ng wifi. Kabukid, at kami nagbababa ng kahoy.
Ako ko sa mamimiwas, sa isda.
Oh, Bitong, nalaglag oh.
Ha? Bulok.
Ha? Nakabukid at naulan. Thank you na. Ito yung pinakamasipag sa amin, si Kabitong.
Nakasupot.
Yung kabukid, naulan.
Kabukid.
May gulay pa.
Tayo na.
Yun, ito si Kabitong, kabukid. Ay, ito muna, ikaw. At kami nga pala ay nagko-construction ni Bitong para kumita para sa sarili rin.
Ilog.
Mga kabukid, at naulan. Ayan, pangtong. At kami nga pala sumilong muna. Ayan, meron nga pala. Malakas ang ulan, kabukid, kaya ano, kaya kami. Yun, kaya tao lang ay nag-aaral siya ng bakal. Nagpuputol. Hop! May ano, may wire ng wifi.
Hindi ka pagkami papel paite.
Kabukid, merienda tayo. Yung kabukid, at pagkawalan na lang trabaho, tsaka tayo mahuli ng mga alimango at hipon sa pakatan. Naghalo na kami ng semento. Nag-aasinta na sa taas. Magsasayang si Calvin. Ito yung lulutuin namin pananghalian. Pako at saka, ano na ito? Gabi. Talbos ng gabi. Ang lahok ay tinapa.
Yan, pagsanog naman mga silupin.
Maya. Ha? Wala akong maya, maya.
Maya, balat na.
Balat, balat. Ah. Tatabang.
Tatabang. Dali mo na ito at may laman ay.
Oo.
Hilahin ko lang. <laughs> Hinagot naman ni Renz. Yan, kabukid at nag-aasinta na dito sa taas. At dito kami naghalo sa baba. Ay, naasintahan nila ng hollow block sa gilid.
Lalim. Lalim.
Saka na buhusan yung poste. Kasabay na.
Tattorney, sa river daw.
Ha?
River.
Wala na.
Yung tatay limay ng ano, talbos ng pako tsaka talbos ng gabi. Yan, kabukid at nag-aasinta na sila. Kabukid at ito yung pananghalian namin. Ginataang talbos ng kamuting, ay, talbos ng kamuting pati, talbos ng ano, ng gabi, tsaka ano, pako, salay at ano, tinapa. Sana all. Kakain na kami, kabukid, at tanghali na.
Kasi Ay, yun na.
Ulan.
Oo, sa tila ko yung hipon eh.
Hindi makapanglakay ay. Hindi makapagpakatan. Hindi makapagpakatan ay.
Pumunta kaya mamaya hapon.
Ha? Ate, sino ang papandaw sa umaga?
Ay, wala, wala. Ano sila mo napasok?
Ha? Ay, kung taib, ay sisisi na eh.
Di pa sa umaga.
Ang gabi. Ha? Baba ng kain eh.
So, kabukid, at kami kakain na maulan. Bata kayo, bata kayo. Ulam namin. Tama-tama sa maulan, sa bukid. Kami kakain na. Butiktik na sa akin. Marami pa lang laman.
Bukid at kami siksikan dito sa maliit naming silungan.
Buta.
Yung kabukid, napakasarap ng ginataan pag maulan. Yun, kabukid at maulan. Ito yung ginagawa namin. Ayan, nasitla kanina Chiting at saka ni Owen, yung dalawa lang nagasinta. Mga kabukid, yung baha na sa baba. At ang panahon ay napakadilim. Baka hindi sisila. Pag hindi tumila ito ay half day kami.